Ang tanong ko po ay bakit niyo tinuturo na importante ang umanib sa Iglesia ni Cristo samantalang ang nakasulat lamang sa Biblia ay sumampalataya kay Kristo at ikaw ay maliligtas?
Totoo ba na hindi na kailangan ang religion, kundi relying lang sa Diyos at tanggapin ang Panginoong Hesukristo bilang tagapagligtas at magbago at magsisi?
Mga kaibigan, hindi po natin maiiwasan na basahin muna ang talata na pinagbabatayan nung nagtatanong sa amin at may ganyang paniniwala. Basahin po natin ang nilalaman po ng Juan 3:16, sapagkat yun ang talatang kanilang pinagbabatayan. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kapatid na Bobby, itong mahalagang tanong, tayo po ba ay tutol sa nilalaman ng talatang ito na ipinahayag ng ating Panginoong Kristo?
Yan nga ang nais nating linawin sa kanila, kapatid na Michael. Nais po muna naming linawin na hindi po kami tutol sa nilalaman po ng talata o sa Juan 3:16. Tama po ang nakasulat eh, na kailangan talaga ang pananampalataya sa ating Panginoong Kristo para magtamo po ng buhay na walang hanggan. Ang tinututulan po natin, kapatid na Michael, mga mahal naming taga-subaybay, ay ang mali o hindi wastong konklusyon ng iba na sumampalataya lamang ang tao kay Kristo upang magtamo ng buhay na walang hanggan. Dahil sa mismong talata, kapatid na Michael, kagaya ng nabasa nyo kanina, eh wala pong nakasulat eh, na sumampalataya lamang.
Ang totoo, batay din sa pahayag ng ating Panginoon Kristo, doon din sa kapitulo na yon, kapitulo 3. Ano po ang katunayan, mga kaibigan, na hindi sapat ang pananampalataya lamang sa ating Panginoon Kristo, kundi may gagawin o susundin para maligtas?
Ang binasa natin kanina, kapatid na Michael, ay 3:16. Ngayon po, ang babasahin namin, mga mahal na taga-subaybay, ay ang nasa talata 36 sa ganun din pong kapitulo. Ganito po ang ating mababasa. Ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumusunod sa anak ay hindi makakakita ng buhay, kundi ang puot ng Diyos ay nananatili sa kanya. Sana po napansin ito ng mga taga-subaybay na ang mga tunay na sumasampalataya sa anak o sa ating Panginoong Kristo ay sumusunod sa kanya. Yun nga ang katunayan, kapatid na Michael, na sila ay sumasampalataya. Sila ay sumusunod sa utos ng ating Panginoong Kristo. At sila nga po ang tinutukoy ng mga magtatamo ng buhay na walang hanggan o maliligtas, kapatid na Michael.
Kaya hindi po sapat ang pananampalataya. Inuulit po namin, Hindi po sapat ang pananampalataya, ang kailangan po ay pagsunod, pagsunod sa mga utos ng Diyos at ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya inaanyayahan po namin kayo, mga kaibigan, patuloy kayo magsuri sa palatuntunang ito ng Iglesia ni Cristo para malaman po ninyo ano-ano yung mga aral ng Diyos na dapat nating sundin at aral din ng ating Panginoong Hesukristo sa ikapagtatamo po natin ng buhay na walang hanggan o ng kaligtasan sa araw po ng paghuhukom. At meron pa po tayong katanungan na mahalagang dapat sagutin, kapatid na Bobby, sapagkat ito napapanahon, sapagkat ito ay, sabi nga ay, controversial issue sa iba. Ito, subaybayan at pakinggan po natin, mga kaibigan.
Tanong ko po sa Iglesia ni Cristo, agree po ba kayo sa divorce?
Agree po ba kayo sa divorce o same-sex marriage?
Gaya po ng alam ng marami sa inyo, ang divorce ay legal sa ibang bansa. Anong reaksyon natin dito, kapatid na Bobby, kung sakali maging legal na rin dito sa ating bansa ang divorce o paghihiwalay ng mag-asawa, pagkatapos maghiwalay, may karapatan uling mag-asawa sa iba? Ano ang ating masasabi ron?
Mga mahal na kaibigan, hindi po kami sang-ayon sa diborsyo ng mag-asawa. Sapagkat hindi po ipinahihintulot ng Panginoong Diyos na paghiwalayin ng sino mang tao ang pinapagsama po ng ating Panginoong Diyos bilang mag-asawa. Ganito po ang pahayag ng ating Panginoong Hesukristo dito po sa Mateo 19:4 hanggang 6. At siya'y sumagot at sinabi, "Hindi baga ninyo nabasa na ang lumalang sa kanila buhat sa pasimula ay sila'y nilalang niya na lalaki at babae? At sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya nga, hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao." Mga kaibigan, ang pinagsama ng ating Panginoong Diyos na lalaki at babae, batay po sa ating binasa, ang pinapagsama ng Diyos na lalaki at babae bilang mag-asawa ay isang laman na lamang sa harap ng ating Panginoong Diyos. At ayon din po sa ating Panginoong Hesukristo, ang pinapagsama ng ating Panginoong Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao, sapagkat ang itinali o ibinuklod sa mag-asawa ay ang batas at kautusan ng ating Panginoong Diyos na ito po ay panghabang buhay. Kailan lamang ito makakalag? Kagaya ng nalalaman niyo, kapatid na Michael, kapag ang isa sa kanila ay patay na.
At alang-alang at sa kapakanan ng mga nagsusuri, kapatid na Bobby, ayon sa talata ng Biblia, ano ang damdamin ng Panginoon Diyos? Pansinin po ninyo, Ano ang damdamin ng Panginoon Diyos sa mag-asawang nagdediborsyo o naghihiwalay?
Ganito po ang sagot ng banal na kasulatan dito po sa Malakias 2:16. Namumuhi ako sa diborsyo ng mag-asawa, sabi ng Panginoong Diyos. Napakalinaw, mga mahal na kaibigan, namumuhi ang Diyos sa mga nagdidiborsyo na mag-asawa. Pagka sinabing namumuhi, kapatid na Michael, yan ba ay natutuwa o nagagalit?
Hindi po. Eh tiyak, na ikinagagalit, ikinapupuot ng Panginoon Diyos.
Sapagkat labag po yan sa kanyang kalooban. Kaya, bagaman may mga bansa na ang kultura at batas ay nagpapahintulot po ng diborsyo, ang pinapangingibabaw po at sinusunod ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay ang mga aral ng Diyos na nakasulat po sa Biblia.
Total, ang pinag-uusapan na rin lang natin ay tungkol sa pagsasama o yung kasal, kapatid na Bobby. Meron kasing mga katanungan sa atin at kaugnay nitong issue na tinatalakay natin na nagsasabi ganito sa uring tanong. Sang-ayon daw ba tayo o tutol tayo sa tinatawag sa Ingles na same-sex marriage o yung pareho ng kasarian ay sila'y ikinakasal? Yun ba ay ipinahihintulot ng Panginoon Diyos bagamat ito ay legal na sa ibang bansa, kapatid na Bobby?
Napakahalagang katanungan, kapatid na Michael. Sa mga talata po na binasa natin kanina sa Mateo 19:4 hanggang 6, makikita po ninyo sa inyong screen, ay nilinaw po ng Panginoong Hesukristo na buhat pa sa pasimula, ang nilalang at pinapagsama ng ating Panginoong Diyos bilang mag-asawa ay lalaki at babae. Hindi po kapwa lalaki o di kaya'y kapwa babae. Kaya hindi tayo sang-ayon sapagkat labag po sa Biblia ang pagpapakasal po ng dalawang taong magkapareho po ang kasarian. Mga kaibigan, nais po naming bigyang diin sa inyo na ang pag-aasawa po ay banal o sagradong bagay. Kaya dapat po itong pag-ukulan ng mataas na paggalang at pagpipitagan. Ang dapat na masunod po ay pawang mga kalooban ng Diyos na nakasulat po sa Biblia.
At sana mapansin ng ating mga sumusubaybay. Pag binasa nga doon sa Bibliang Ingles sa Genesis, ang sabi doon ay, "And God created Adam and Eve." Hindi sinabing Adam and Steve, kapatid na Bobby. <laughs> Eh, napapansin lang natin kasi ginagamit ng iba ang social media para lang po ipalaganap ang paniniwala tungkol sa same-sex marriage. Ipinagdidiinan po namin, yan po ay labag o kontra sa mga talata po ng Biblia. At kaugnay po ng ating ginagawang pagsagot pa sa mga katanungan sa ating kapatid na Bobby, may tanong sa atin tungkol sa kaligtasan itong ating tatalakayin. Pakinggan at panoorin po natin ang katanungan po sa amin.
Ang tanong ko sa Iglesia ni Cristo ay, sapat na bang gawing personal savior ang Panginoong Kristo upang maligtas?
Yan po ang karaniwang paniniwala ng mga nagpapakilalang evangelicals. Kaya pinupuna po nila ang